Mga minamahal kong kapatid sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, inaanyayahan ko po kayong lahat na gugulin ang panahon nitong Kwaresma at ang Semana Santa sa malalim na pananalangin ng pagharap kay Jesus upang makilala rin natin ang ating sarili. Ang mensahe po ng ating minamahal na Papa Francisco ay napakaganda. Kinuha niya po ang mga salita ni San Pablo na si Jesus ay naging dukha upang tayo ay maging mayaman naman. Samahan po natin si Jesus sa paglaban sa karukhaan na sumisira sa dangal ng tao. Pero para naman maiangat ang karangalan ng kapwa-tao, handa rin sana tayong maging dukha. Dukha dala ng pag-ibig. Ito ang karukhaan na nagpapayaman sa kapwa. Ang karukhaan ng isang nagmamahal ay nagpapayaman sa kapwa at naghihilom ng sugat na dala ng karukhaan na nakakasira sa kanilang dangal. Samahan po natin si Jesus sa kanyang kamatayan. Mamatay po tayo sa ating pagkamakasarili upang ang ating kapwa ay makaramdam ng pagmamahal ng Diyos at ng mga tunay na kapatid. Para po sa inyo lahat, magkaroon nawa tayo ng Semana Santa na mabiyaya at mabunga.